Din po yung paghawak-hawak kasi antigo na po yung mga ima- image.
Ah, hawakan. Okay, ingatan natin. Oo, sige. Ah. Ano nga pala pangalan mo?
Jasmine po.
Ah, Jasmine. Ah, Jasmine? Okay.
Mhm.
Thank you.
Thank you po.
Oo.
Anong, anong ginawa nila kay ano, San Santiago Apostol?
Ito yung muling binuhay ni Kristo si Lazaro ng Betania. Ah, nakapunta na ako dito mga two years ago. Eh, last year, di ako
Ah,
Mhm.
nakadaan eh.
taga saan po kayo?
Kalayaan.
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 Oo.
Welcome po sa aming bayan.
Oo, ah, kayo palang bantay dito?
Mhm.
Eh, sila, kasama nyo?
Yes, kami
Um, opo.
Estudyante? Ah, okay.
bumisita rin po.
Ah, bisita din. Eh kayo, youth?
Opo.
Ah, kami po ay curators dito sa aming simbahan.
Simbahan.
Or mas kilala po dito ang bilang P H H M po.
P
Ah, dalawa lang kayo.
Tatlo po,
Tatlo po.
Ah, tatlo.
yun po siyang nakuha.
Ah, may nagga-guide.
Ako po, tas
Ah. Pero itong mga ano, may mga kanya-kanyang san, may-ari, no?
Opo.
Kanya-kanyang dala, no?
Kanya-kanya pong may-ari yan.
Ah, kaya pala sabi ko, ba't ang dami?
Kunyari po, kunyari po ito ay sa pangangalaga po ng ano, mga pamilya.
Mahal kasi niyan eh. Oo, tapos sa solid din sa mga bahay-bahay kung sino may-ari. Ah, kagaya nun sa Kalayaan, ganun din.
Opo.
Oo, ang ganda.
Tapos po, ito po lahat ay nandito, ah, nilalabas po tuwing Miyerkules Santo.
Ah, posisyon.
May kulang pa po dito, hindi lang po tayo.
Nilalabas doon o may posisyon?
may
Ah,
Procession po.
procession po talaga.
posisyon. Eh di may gulong din yung mga ano.
Lahat po talaga dito yung makikita niyo po sa three, tatlong silid ay
Mm.
Lahat po sila ay neat.
makikita niyo po sila ay mga nakakaro. Iba't iba po may, um,
Mm. Mm. May mga kaya yung ano eh.
Ito po, ipapakilala ko po ang kasama ko ngayon ay si Kuya Nathan po.
yes po,
Nathan, aba. Ilan taon ka na?
twelve years old.
Abang, gagaling niyo ikaw.
Um, nineteen po.
Ah, nineteen. Di halata ah.
Hindi, medyo yung mana po sa, sa tatay niya yung height.
Ah, do. Hindi, kala ko ba <laughs> kay Daddy.
Mm-hmm.
Kala kasing edad nga lang po.
Kala ko kay Daddy. <laughs> Estudyante kayo, hindi.
Pa twenty,
Opo.
Saan?
Ako.
Liceo de Pa, Liceo de Paete po.
Paete.
Mm-hmm.
Di, kayong dalawa, Liceo. Ah, okay. Oo, oh, ang galing ah.
Bali, meron pa po kaming isang, ah, dalawang silid.
Da-
Yung pangalawa po ay ang paglilibing ng ating Panginoong Hesukristo.
paglilibing.
Ah, saan yun?
Nasa kabila po.
Nandun po tayo sa tabi.
Ah, sige. Ah, daan ako mamaya. Ay, ay, sino?
Opo.
Ay, baka maano na yun.
Video, video niyo na po.
Ah, ah, sige, ano ko lang, ha? Ang galing ng dalawa, dalawang bata eh.
Yan naman po ay kung tawagin namin ay Dominus Flevit or Pagtangis ni Jesus sa Jerusalem.
Ano, ano? Oo.
Ah, bali may mga kasama pa po siya, pero hindi lang po
Ah, kasama siya.
Mm.
dinala yung dalawa kasi parang hindi pa po ito.
Pagtangis, oo nga, no. Si ano, kasama niya si Pedro at si ano.
Santiago.
Santiago ba? Okay, ang galing ah.
Parang
Hindi ko pwede ko din eh, kasi kala ko si San Juan eh.
ito po ay ang matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem.
Ah, pagpasok. Ito yung palaspas din, no? Ito yung palaspas.
Yes. Palm Sunday na.
Ah, Sunday.
Ito naman po yung matapos po ang huling hapunan po ay hin- nagbihis po ng isang balabal ang si Jesus po na
Oo.
Sapagkat ay binihisan lang po siya ng ganyan, sapagkat siya po ay may kalo.
Oo.
Hmm, galing.
Di kalun po.
Ito yung ano, yung gusto mo
Kung makikita niyo po, may hawak po siya, panghugas po ng paa ng mga apostol.
ng kamay, paa. Oo. Ito, ito, ito.
Ito naman po yung pananalangin ni Jesus sa halamanan ng Getsemani.
Yung Getsemani, teka lang. Saan yung kanina?
Alin po?
Ito yung pagtangis eh.
Opo.
Yes po.
Hindi ba yun sa Getsemani? Hindi yun?
Hindi po.
Hindi.
Ah, ito yung ipapako na siya.
Ito naman po yung pagtangis niya sa Jerusalem.
Ipapako na siya.
Ah, hindi pa po.
Bago po pumasok sa Jerusalem.
Oo, uh, ito. Siya siya nagtangis.
Yes.
Di ba? Di ba ipapako na siya? Inano ni Pilato?
Ah, hindi pa po yun.
Hindi yan.
Yun
Ayun po, nandito po.
Ah. Parang magkasama yun eh. Gethsemane tsaka yung pagtangis eh. Isa eh.
Mm.
No, di ba? Ah, kasi dito siya nagtangis eh. No. Kaya na ka na eh.
Yan naman din po ay isa sa mga um, pagdakip ni Jesus sa mga kawal sa templo ay isa din po siya sa mga antigo.
Um, ah, magkakasunod. Natandaan ko na. Yung pagtangis na yon, alam niya na na ano.
Na siya ay mamamatay sa krus.
Oo, tapos ayun na, pumasok na siya, magiging halo na siya. Palaspas na siya.
Tapos po dito, pagharap na po kay Caiphas.
Okay, natamang kakasunod nga. Ano na?
Pagharap na po kay
Pagharap.
Ah, kay kay Paso, oo.
Caiphas.
Hinusgahan siya, yung paring ano, naiinggit na ano,
Mhm. Ikaw naman dito.
Ito naman po ay si uh, ang pagtatwa ni Pedro kay Jesus.
ah, inano siya, pagtatwa.
Hin- ang tinatawag po ng iba ay pagtatawa. Hindi po. Ang tama po ay pagtatwa ni Jesus.
Hmm. Pagtatwa, hindi pagtatawa, pagtatwa.
Ang pagtatwa ni Pedro kay Jesus. Yes.
Kinaila, ang ibig sabihin.
Uh,
Mhm.
Kinaila.
At nandito naman po, kung mapapansin niyo,
isa din po sa aming mga antigong poon.
Oh?
Kung
ang
Hmm.
makikita nyo po dito, tingnan niyo po natin saglit.
pagpapahula po. Tingnan niyo po dito sa pink,
Nandito po siya sa uh, itong litrato po ito.
Tingnan nga. Oo nga, no.
Ito po yung ano, pagpapahula.
pinakamatanda.
Yes po.
Baka, ano, iba pa yung damit eh.
Mhm.
Yes po.
Iba pa yung damit, tama nga.
At kung mapapansin niyo po, madami po siya, yan pong mga nandiyan na pilak ay totoo po. Pero sapagkat hindi po namin na ipinadala, siyempre po iniingatan po namin yung mga pilak.
Hmm.
Siyempre alam naman po natin, yes po.
Ay, may pilak siyang tunay. Yan, nanakawin eh.
Mhm.
Yes po.
Mahal eh.
Balik po.
Baka po siyempre hindi naman, ayaw po, ayaw na rin naman po namin na may mangyayaring ganun.
Pabalik tayo, sige. Eto. Mm.
At nandito naman po yung pinutungan na po ng koronang tinik si Jesus ng mga kawal ng templo.
Lalo na pag ginto, no? Unang tinik. Oo.
Yes po.
Mm. Ano tayo?
Opo.
Oh, ano daw?
Ikaw naman po dito, Kuya Nick.
Ano to? Ta teka lang, si Pilato to eh.
Ano? Si Anas po.
Si Anas.
Ah, ang galing. Alam niya.
Ano?
Ano pangalan?
Si Anas po.
Anas? Ano nga ba si Anas? Di ba, akala ko si Pilato yun eh.
Ayun po si Pilato.
Ito po.
Anas, si Anas.
Kasi po,
Pare yan, pare, di ba si Anas? Hindi.
hindi po.
Kumbaga po yung vice presidente.
Okay, aba, nasagot niya.
At si Pilato naman po ang presidente ng kumbaga.
Oh, vice gobernador, gobernador si Pilato. Ito, saan na?
Oh.
Yan po ang umukit po niyan ay yung, yes po.
Ito, nagugas siya ng kamay.
Jose Kaankan.
Ang dati pong umukit niyan ay si Jose Caancan or yung dati pong bar- barbero ni Doctor Jose Rizal.
Jose Kaankan.
Hmm, talaga?
Yes po. Ah, yung bali lang po yung uh, Jesus, si Pilato, at ito naman pong bag,
Hudyo.
Hudyo.
ang Hudyo ay ang umukit na po ay si Amang Faloy Cagayan.
Mm-mm. Taga dito.
Yes po. Isa din pong maestro ng bayan ng Paete.
Ay, yung bata. Ganon din yung bata.
Uh, wala pong binigay na exactly.
Ah, wala eksakto. Ah, kasi ayaw niya mga pangunahan, eh, no? Ah, ito na, nadapa na.
Yes po. Unang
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 pagkakadapa po.
pagkadapa po.
pagkadapa.
Ito naman po ay ang pagkasalubong ni Jesus sa mga kababaihan ng Jerusalem.
Ito. Si Veronica, wala ba dyan si Veronica? Ah, kababayan?
Wala po. Nasa kabila po si Veronica.
Wala dyan. Ah, sabi la. Ah, sinalubong siya. Ito na.
Wala.
Ano po?
Ah, ano na?
Pagpapakumbaba.
Papakumbaba. Ano, dapa?
Hindi po. Pagpapakumbaba is parang tinatanggap niya na po kung ano mangyayari sa kanya.
Pakumbaba. Ah, okay. Ah, ito.
Ito naman po yung paghuhubad at pagpapainom ng apdo. Wala lang po yung dalawang Hudyo kasi di pa po nadadala.
Oo nga.
Ito naman po ay ang pagpako po kay
Pagpapako.
Ah, sisimulan na siya.
Jesus. Si Papa ko.
Pahiga na siya eh, no? Pahiga na.
Wala, wala lang po yung cross.
Oo.
Ito po is uh, parang ma- pinaka nagustuhan ng mga ano kasi mahirap po talaga gawin to. Yung nakapailalim po yung paa.
Oo nga, no. Oo nga. Hindi ba in-assemble yan?
Hindi po i-assemble.
Ah, hindi po.
Talagang tunay na, ano.
Yes po.
Mm, magaling.
Guhit po talaga siya.
Magaling nga. Ah, nandun na.
Nasabi ko nga po ay may isa pa po tayong room. Yun nga po yung silid na paglilibing.
Saan?
Ay, dito po tayo.
Sa kabila po.
Ah, babalik tayo dito.
Yes po.
Ah, sige. Ang laki pala niya ito. Ay, ano ko.
Bali, two rooms pa po yung makikita nyo. Yung ito po, tapos po yung pagkabuhay.
Hmm.
So dito po natin masaksihan ang uh, kwarto ng paglilibing.
Bo, dami pa pala. Dami pa.
Dito po natin makikita ang ibang uh, disipulo ng ating Panginoon na nagluluksa.
Or nagdadalamhati.
Oh, ang galing ah.
Ito ipapakilala ko lang po sa inyo panandali, si Santa Maria, ina ni Juan Marcos.
Ah, sige, sino?
Si Santa Maria, ina ni Juan Marcos, o mas kilalang Santa Maria Jerusalem, isa po siya sa taga-Jerusalem babae at isa din po siyang disipulo ng ating Panginoong Kristo.
Santa Maria ni Marcos. Mm-mm.
Tumulong din po siya sa paghahanda ng huling hapunan at sa kanyang tahanan naganap ang huling hapunan ng ating Panginoong Hesukristo.
Mm-mm.
So ito naman po ang Veronica na
Ate Veronica.
Na gumagalaw. Ang Paete po is carving capital of the Philippines, art capital of Laguna, and hometown of hometown of Moving Saints. Ang Veronica po is gumagalaw sa pamamagitan ng isang sagradong mekanismo sa kanyang loob. Ang tangi lang po pwede makakita is ang mga uh, may-ari or rekamadero ng Birhen, nung Maria, Santa Veronica. Ang Veronica po is nahati sa dalawang salita na Latin words. Ang Vero means icon, ay panyo. Ica means icon.
Ah, yun ang meaning niya, no? Ah, okay.
Opo, Veronica. And hindi po natin makikita ang pangalan na Veronica sa Biblia. Ngunit siya ay madedescribe bilang uh, babaeng dinurugo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ito naman po, sa Paete po, sikat rin ang pagdedebosyon tuwing mahal na araw. Kung sa ibang bayan po is may nagpepenitensya, dinudu- sinusugatan ng kanilang katawan, nagbubuhat ng krus. Dito naman po ay pagbubuhat naman sa mahal na Senyor.
Oo.
Ang pagbubuhat po sa mahal na Senyor is, is higit isang daan na kalalakihan na may kahilingan or panata na rin.
Mm-hmm.
At ito pong mahal na Senyor is nagmula sa Acapulco, Mexico, na dinala dito sa pamamagitan ng Kalakalang Galyon. Or gumamit sila ng daang dagat para madala lang dito. Ito po ay is, regal, isa sa regalo ng mga Francis, paring Fransiskano. At ang mahal na Senyor is dinala dito noong taong seventeen thirty. At kung makikita po natin yung mas malaking kalandra nito sa malayo, is para po siyang barko na inaalo ng tubig. Kasi sabay-sabay po ang mga kalalakihan na kaliwa, kanan, kaliwa, kanan.
Mm-hmm.
At para rin po talagang barko ang mas malaking kalandra nito. Kaya po, nabubuhat siya ng isang daan katao mahigit.
Ah, ibig sabihin, sa posisyon nyo, ganun din.
Opo.
Kaliwa kanan, kaliwa sabay-sabay. Ah, hindi ko na, hindi ko kasi matiyempuan yun, hindi ko mapanood.
Sabay-sabay po talaga.
Tuwing kailan yun? Ah, Biyernes Santo.
Tuwing Biyernes Santo po or araw ng paglilibing.
Oo, kasi nandun ako eh.
Para po talaga siyang barkong umaano.
Oo, oo, ang galing niya. Hindi ko napanood yun. Kasi nandun ako sa kabila eh.
So, iwan ko na po muna siya para manalangin saglit.
Ay, oo nga pala. Sige.
Hindi ka na nagsalita sa singit.
Nakapasok.
Ano po?
Hmm, ito yung mga babaeng, mga kababaihan na sumama sa parada ng ating Panginoon Jesus na may dala siyang krus. Ito naman ay Panginoon Jesus. Hindi ko sure. Hello po, Lord. Ito, Santa Maria Magdalena. Hmm. Santa Veronica. Meron din pa pala sa loob. Oh, ang ganda. Bakit yung simbahan? Iba-ibang imahen. Uh, sa mga nanonood po, respeto lang po sa aming reliyon. Uh, ito ay aming pananampalataya at sana ay uh, unawain niyo kami at ay iba paniniwala namin sa inyong paniniwala. Maraming salamat po. Ito si San Roque, pinsan. Pinsan ng Panginoon Jesus. Ito yung napulot ko din sa may simbahan ng Guadalupe, nineteen eighty-eight. Ewan ko kung nasaan na yun, baka nabasag na yun. Oh, ang ganda ng imahen. I love you, Lord. Ayan na po, naikot ko na po lahat. Mm-hmm. Salamat po.